Ayan mga boss, diba nagawa na natin yung Sakura na A B uh, five oh two three U B. Ito yung speaker niya na sinasabi ko na sira. Sa akala namin ng may-ari, isang speaker lang sira, tweeter lang ang pondi. Nung binuksan namin, dito na pala nangyari sa ano nyo, sa coil niya, o sa ano niya, sa speaker niya. Uh, nasira na yung foam. Actually, actually pwede naman to papalitan lang ng surround or kaya edge ang tawag dito. Pero wala tayo at saka kailangan matapos to bukas. Kaya ang ipapalit natin dito ay yung yung isang cone, yung tinatawag nila na pang instrumental. Mamaya ano. Tapos ang gagawin natin dito mga boss, gagawin na lang din natin tong isang mid, mid-range pang tweeter na lang din. Yan. Ito yung ipapalit natin kasi pundido na para magpantay siya. Dalawa parehos, parehos sila ang mid. So titingnan natin kung anong magagawa dito. Then meron siyang dividing network. Ayan. So gagawa natin ng diagram yan, yung dividing network. At kumpleto detalye para pati value ng inductor. Gagawa natin ng ano yan, ng sukat mga boss. So abangan nyo, kakalas-kalasin ko muna at gagawin ko na to. Yan, tapos ito pala yung ipapalit natin na ano na cone. Yan. So nilinis na natin tong ano para maisalpak natin yung ano uli. Dahil ano, dahil hanggang dito yung pigtail niya o yung ano niya, uh, papalitan natin to ng mas mahaba na pigtail para mailagay natin yung cone sa mas malapit, ah, yung ano, yung pigtail sa mas malapit. Yan. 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 So ganyan po yan. Yan. Nilagay lang natin tong capacitor para may spacer siya. So ganyan yan mga boss pag natapos. Time check, mag eleven na mga boss at natapos na natin yung dalawang palit cone. Ayan. Ito yung mga pinagkalas natin. Ayan. So naayos na natin mga boss. At nga pala, huwag kayong gagamit ng ganitong <laughs> ginamit ko na ano. Okay naman siya. Uh, makapit yung ano, ganitong ganitong ano, itong sa Mister D I Y. Okay naman siya mga boss, maganda naman, mabilis tumigas. Tapos ano, ah, uh, natuyo agad. Yun na nga, mabilis tumigas at natuyo agad. Ang problema lang, sobrang baho niya mga boss. Itong ginamit kong last, oh, ito yung sinubukan ko. Mas mura lang to, siguro wala pang isang daan. Pero sobrang baho niya mga boss, kaya huwag kayong gagamit yan. Balik tayo dito. So, yun na nga, nagawa na natin ng data tong ano, ah, uh, tawag dito dividing network ng ano, kasi kinuha natin doon para pag-aralan. So diyan nakumpleto na natin kasi dati hanggang hula-hula lang tayo dito, gawa ng wala pa tayo nito. Nung nabigyan tayo nito, shout out kay Kuya no, D I Y Pinoy Technician, na gamit na natin. Ayan no. So masusukat natin yung ano nito, kung ilang millihenry o microhenry yung inductance niya na ngayon. So ayan no, yung ano niya, inductance niya ay zero point two seven millihenry. Ayan po yun no. Yan. So nasukatan na rin natin yung isa pa, yung para naman to sa woofer o sa low frequency. Ito na po yung diagram niya kung mapapansin nyo. Isa-isahin natin. So dito sa input, papunta dito sa papunta dito sa tweeter at saka sa mid. Meron siyang ano muna at twenty ohms, twenty watts. Ito yon. Tapos itong fully fuse naman niya, o resettable fuse o self-recovery fuse, ito yon. Ang value naman niya ay zero point seven five ano, milliampere, seventy-two volts. Ito yon. Yan yon. So nakashunt siya dito mga boss. Ano, nakashunt. So pag tinister mo yan dito sa ano, ang matitister mo ay ano, ah, shorted o zero resistance. Pero pag nag-overheat siya o uminit na, magkakat yan, ah, ang dadaloy ang signal dito na sa ano, kaya hihina na yung ano nito, parang protection ito. Ito yung pinaka protection ng ano, ng dividing network para sa tweeter at saka sa midrange. So sa tweeter naman, meron siyang ano, one point five microfarad na capacitor. Ito naman yon, two fifty volts. Tapos tweeter na. Then meron siyang nakatap dito na ano, o naka-shunt o nakaparallel na ano, pag ground na yung tinister natin zero point two seven millihenry na coil. Yan, inductor. So para ma-filter pa talaga yung ano, kung may lumagpas pa dito ng mga low frequency, uh, papatayin itong ano ng coil na to. Yan. Tapos sa baba naman, yung mid-range naman natin, wala nang inductor, capacitor na na three point three microfarad, yun na yun. Tapos sa woofer naman, ang low pass filter niya ay zero point one eight millihenry, itong malaki. Yan, low pass filter po yan. Ito naman ay high pass filter yung dalawa. Ito ay protection. So wala na protection yung woofer, direkta na yan. Yun na yun mga boss. At yan na yung pinaka-diagram ng uh, tawag dito. Uh, pinaka ano ba yan? <laughs> Hiningal, pinaka-diagram ng ano ng B F ten zero nine. Yan. So sa mga ano magbabalak, ayan, i-post natin saglit. Screenshot nyo na at huwag nyo nang ano tanungin pa ako kasi ayan na mismo. Yan. Okay. So kakabitan ko pa yun ng tweeter at saka symbol bukas na siguro tayo mag-testing kasi gabi na, bulahaw na to. Ayan mga boss.
Ayan mga boss, natapos na natin yung isa. Bukas naman yung kabila. Lilinisan pa natin. Nakabit na tayo ng panibagong tweeter dyan. Ayun yung isa. So bukas na lang ulit mga boss. Kasi ano, mag-aating gabi na. Ayun, may gagawin pa nga tayo electric fan. Itong key audio hindi pa nasimulan. Meron pa tayong ginagawang ano. Bukas na lang siguro.
Twenty twenty-one sabi mo. Sabi mo twenty twenty-one, thirty thirty-one. Ay, tanggal ka matanggal.